Binabanggit na Bong Go rito eh. Ang tingnan nyo muna yung ghost projects, yung mga congressmen na binanggit.
Yun.
Ang daming binanggit na congressmen, wala ako nakikitang tinawag. Tinawag nyo si Martin. Isang beses para lang masabing tinawag nyo.
Ginaw Ginawa pang ano.
Oh. Di ba? Hindi nyo naman sinabi sa amin kung ano na pag-usapan. Ngayon, na, pino-float nyo
Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome ulit dito sa ating Yutang Tabunon P H channel mga kababayan. Eh, nandito naman po tayo para sa panibagong reaction video ngayon. Ito mga kababayan, pag-usapan natin. Ah, ito mga nangyayari pa rin dito sa ating bansa at ito ngayon. Ah, kung ano na ang mga ginagawa ng ating ombudsman ngayon mga kababayan in relation dito sa mga issues, uh, lalo na sa, sa flood, flood control issue anomalies mga kababayan. At ito pa rin, ah, kung anong ginagawa ng Marcos Junior Administration, ng I C I mga kababayan, mukhang nahahalata na natin ngayon ang takbo ng investigasyon ngayon mga kababayan. Of course, nung nakarang araw, ah, napag-usapan natin dito na kung saan, again ha, yung ombudsman nagiging manghuhula na. Oh, naghuhulaan na lang tayo mga kababayan at anong mangyayari? Eh di, ah, ah, yan ay yung basihan ng I C I. Oh, anong panghuhulang ginawa ng ombudsman mga kababayan? Ah, hinuhula ng ombudsman na ang pinoprotektahan ng I C I, ay sa I C I, sorry, ng mga Discaya ay si Senador Bong Go. O, anong nangyari? Ay di, ayan, lahat ng balita nakafocus ngayon kay Senator Bong Go mga kababayan. O, ito again, pinag-usapan din natin nung nakaraan na kung saan, ito na nga, nanghula yung ombudsman, kahit walang ebidensya ha, hindi lumabas ang pangalan ni Bong Go, ni kahit ni sinong engineer, nga kahit sinong um, contractor, hindi po lumabas yung kanyang pangalan, hinulaan lamang ni Ombudsman Remulla na pinoprotektahan siya ng mga Discaya. Okay? Yun na, lahat nakafocus na. Nakafocus na lahat doon sa uh, kay Bong Go, yung mga investigasyon. At eto pa, oh, pagkatapos niyan, uh, nag-file si Sonny Trillanes laban kay Senator Bong Go mga kababayan ng plunder case. Oh, aha. Oh, di ba? At eto pa, tignan niyo ngayon mga kababayan. Nung libel case na final ni Pulong Duterte laban kay Trillanes mga kababayan, inatras ng D O J.
Anong masasabi nyo dito? Oh, nagiging ano ito mga kababayan, Leila de Lima the second. Oh, anong nangyari kay Leila de Lima? In-explain na natin yan dito. In-explain na rin yan na Topacio mga kababayan, na kung saan, oh, na, na-discover ng prosecutors, na D O J prosecutors mga kababayan, na estudyante ni Leila de Lima yung judge na nag-handle ng case niya. Oh, nag-file sana sila ng petition na palitan yung judge mga kababayan, ngunit pinatras ng liderato ng D O J. Oh, sinong leader ng D O J? Crispin Boying Remulla. Oh, di ba? So anong nangyari? Nagkaroon ng desisyon sa kaso ni Leila de Lima, ay di acquitted mga kababayan. Oh, acquitted. So hindi satisfied yung mga prosecutors mga kababayan kasi sigurado silang ah, makukonvict nila si Leila de Lima. Ay di nag-file ulit sila ng, o anong tawag nun? O basta may final sila mga kababayan, motion for reconsideration. O. Anong nangyari? Pinaatras ng D O J mga kababayan. O, di ba? So ito na nangyari ngayon. Para makuha ng Marcos Junior Admi- uh, Administration ang loob ng mga dati nilang kalaban mga kababayan, na kalaban din ng mga Duterte, eh, lahat ng kaso nila ipapawalang sala. Iaatras mga kababayan. Di ba? So, ito, bakit ko ito in-explain? Kasi mga kababayan, nakikita natin at nakikita rin ni Topacio na ito, ito yung magiging book ng mga nangyayaring investigasyon ngayon. Kung napa, again, napapansin ninyo ha, lahat ng mga kalaban ng mga Duterte, unang-una, Mayor Mabilog, anong nangyari? Convicted yun ha, sa ombudsman. Convicted yun. May perpetual disqualification na yun. Anong nangyari? Basta magsalita kalaban sa mga Duterte, ayan, binigyan ng pardon ng Malacanang. Imagine niyo yan mga kababayan. Ang kaso nun, illegal drugs na unexplained wealth. Binigyan ng pardon. Akalain nyo yan? Ito, pangalawa nga kay Leila de Lima, na kung saan malaking tsansa na makukonvict nila. So anong nangyari? Since si Marcos Junior ang presidente, hindi kalyado ng, ng mga Duterte, pinaatras yung witness, pinaatras yung mga petisyon ng mga prosecutors, mga kababayan. Ah, at ito ngayon, pangatlo. Yung final ni Pulong Duterte na kaso cyber libel laban o libel laban kay Antonio Trillanes mga kababayan, pinaatras din ng D O J.
Anong kapalit? Oh, ang kapalit yan mga kababayan, ito. Oh, basta hindi banatan si, si Marcos Junior Oh, mga Duterte lang. Oh. Tingnan niyo si Trillanes. Oh, tahol ng tahol ngayon. Oh, tahol ng tahol laban sa mga Duterte, lalo-lalo na sa mga kaalyado at ni Bong Go, ayan, nag-file nga ng kaso uh, laban kay Bong Go mga kababayan. Kasi alam naman natin na number one si Senator Bong Go bilang kandidato pagka vice presidente mga kababayan. Yan yung mga ginagawa nila ngayon. Ito, puntahan natin kung ano naman ang mga ginagawa ng Ombudsman at ni Marcos Junior mga kababayan. Ha? Ano, ano ito mga plano nila? Namumuong, namumuong plano, lalong-lalo na dito sa magiging takbo ng I C I investigations mga kababayan. Okay? Ito, pakinggan natin dito mga kababayan. Ha? Uh, paki-like po and share ng videos natin, and then paki-subscribe din po ng ating channel mga kababayan. Ito. Ayan.
Nawala yung tanod bayan.
Oh, nawala yung
Oo, si Raul Gonzales dati yan eh.
Opo.
Oo. Yung ombudsman, talagang may ombudsman na.
Kasi from time, ah, set aside yun.
Then may tanod bayan, yan ang nag-iimbestiga.
Ah, okay.
Nawala yung tanod bayan, naging Office of the Special Prosecutor, O S P.
O S P.
Oo, yan yun. Okay. Di ba dapat independent yan?
Opo.
Ito, matatawa ka. Oo, ha? Unang-una, yung I C I, nasabi na natin yan, bakit ba laging nandyan si Vince Dizon?
Mm. Mm.
Hindi ba siya alter ego ng presidente?
Opo.
Siya nag-iimbestiga. So parang ganun yun. Bahala ka, bumili ka ng kahit anong gusto mong damit. Pero, nandoon, karay-karay mo yung nanay mo.
May representative siya.
Hindi, hindi bagay ito.
Ah. Opo.
Hindi bagay ito, oh, di ba? Yung si Remulla, dumalaw doon, yung D O J secretary.
Mm.
Oh, di ba? Nakausap yata niya yung chairman. Anong sinasabi ng chairman ngayon? Dapat daw may restitution. Same na sinasabi ni Remulla.
Wow.
O, isa na lang yung sinasabi nila. Paano naging independent yan?
Ay.
Ah, okay. Oh. Ngayon, eto nakakatawa.
Mm.
Kung saan-saan dinadala. Hindi ba dapat? Nasaan ang nangyari doon sa mga binanggit ng mga congressmen? Ano na nangyari kay Martin? Ano nangyari sa maleta?
Mm.
Hmm.
Tahimik na lahat.
Nasaan yung, di ba may binanggit na congressman?
Yes.
Si Hernandez, di ba sabi niya, pinipilit pa siya ni Lacson.
Opo. Mm.
O, di ba, hindi, akala ko magbabanggit ka ng mga senador. Ayan, nakita natin lahat yan.
Oh.
Sabi niya, hindi po, nasa computer ko po mga congressmen. Ay, tumigil na si Lacson doon.
Ala.
Then wala nang in-schedule na investigasyon pagkatapos doon.
Tumahimik siya. Sunod.
O baka ngayon, ang gulo kita mo ha.
Uh, isa din sa mga sinabi natin dito mga kababayan, di ba? Bakit hindi sila naging interesado doon sa mga pangalan uh, na hawak ni Bryce Hernandez sa kanyang computer mga kababayan? Uh, si Lacson ha, sa Senado. Tapos, yung computer niya na isumite na na sa I C I, I C R or D O J mga kababayan. Ngunit, nung naisumite sa I C I or sa D O J mga kababayan, wala man lang bagong pangalan na lumabas. Lalong-lalo na sa I C I mga kababayan. Oh, sabi pa ng I C I, wala pang mga malalaking pangalan na lumabas. Yung sa D O J mga kababayan, yun yung mga pangalan na binanggit na ng mga Discaya. Oh, ginawa nila doon sa computer ni Bryce Hernandez.
Diba? Meron yung project. At sinong proponent? Sabi ni Bryce Hernandez, lahat congressman. Eh bakit walang lumabas na mga pangalan galing doon mga kababayan? Bakit ang mga congressman na list, lista ng mga congressman ay yun pa rin hawak or binanggit ng mga Discaya? O, di ba? At ngayon mga kababayan, ginigipit ang mga Discaya. O, tingnan natin later, bakit kaya ginigipit nila itong mga Discaya mga kababayan? Kasi kung talagang nakikita nila ang value ng statement ng mga Discaya para makapagpapanagot ng mga malalaking isda dito, o bakit ginigipit? Di ba? Diyan tayo magtataka mga kababayan. Ito, pagpatuloy natin.
Ginugulo nila, ang ginawa nila, si Bong Go naman ang pinupuntirya nila.
Oo.
Oo, di ba? O, paano mangyayari sa atin ngayon?
Binibigyan ng kasalanan.
Oo, ah, yung negosyo ng tatay, wala namang binabanggit na Bong Go rito eh. Ang tingnan nyo muna yung ghost projects, yung mga congressmen na binanggit.
Iyon.
Ang daming binanggit na congressmen, wala ako nakikita tinawag. Tinawag nyo si Martin. Isang beses para lang masabing tinawag nyo.
Ginawa pa nga.
Oo. Di ba? Hindi nyo naman sinabi sa amin kung ano na pag-usapan. Ngayon, na- pinofloat nyo pa na, uy, baka pwedeng state witness ito. O paano magiging state witness if from all indications, eh, siya kasama siya.
Kasama siya.
Siyang nasa pinuno, isang speaker eh.
Opo.
Siya may control. Ngayon, ang ginagawa nila, P R move lagi. Ha? Pinakawalan ni speaker yung mga mga propagandist niya. Guest dito, guest doon. Ha? Pinapalabas na wala siyang kasalanan. Eh, nakikita niyo na yung pattern eh. Bago, yung mga Discaya na unang-unang nang banggit kay Martin, ha? Bigla mo ba naman sasabihin, hindi mo pa nga na-evaluate yung testimony? Ito na naman ha, isa na naman ang sinasabi ng isang member ng I C I at ni Remulla. Hindi pwedeng gawing state witness ang mga Discaya. Di ba si Singson nagpa-interview, eh personal view daw niya yun.
Mm. Opo.
Bakit naman pinapublicize mo yung personal view mo? Eh member ka ng I C I.
Ayun.
Parang si Lacson, di ba? Tinuligsa siya ni Marcoleta.
Opo.
Bakit ka nagpapa-interview? Na tingin mo hindi credible si Discaya, mas credible si Hernandez.
Mali nga yun.
Oo, bakit? Ito, ganun din ang ginawa. Nag-media rin sila. Sinisiraan nila sila Discaya. Bakit? Hindi ko sinasabing walang kasalanan, pero ayaw nilang maging state witness ang mga Discaya kasi baka kung sinong ituro. Ayaw nilang bigyan ng proteksyon. Gusto nila naiipit ang mga Discaya. Bakit? Alam ko na ang game plan yan eh. Iipitin nila ng iipitin yan. Sa kanila sasabihin, oh, sige, baka plunder yan, no bail. Pero pag sasabihin mo, walang kasalanan si ganito, si gano'n, si ganyan, eh, hindi ka namin ipitin. Oo. Yun ang game plan dyan. Halatang halata natin. O, kita mo ha.
Oh, ito mga kababayan, no, klarong-klaro ha. Ah, yun yung nakikita natin eh. Ito, naunahan lang tayo ni uh, Ferdinand Topacio. Of course, uh, compare sa aming dalawa, mas credible naman itong uh, pahayag ni Ferdinand Topacio compare sa atin mga kababayan. Kaya, prinisinta natin si Ferdinand Topacio dito. Kasi ito rin nakikita natin. Ha? Ginigipit yan para eventually, pipiliin na lang nila kung sino yung uh, gustuhin ng ombudsman at ng D O J na kasuhan ng mga kababayan. Ibig sabihin nito, ginagamit itong ombudsman, I C I at D O J para sa political advantage ng Marcos Junior administration ngayon.
O, di ba? Ah, katulad nga, katulad nga ng mga nangyayari ngayon kay Trillanes, kay Mabilog, kay Leila de Lima, ito yung mga nangyari. Oh. Sasabihin, ah, basta magiging kaalyado ka, oh, ipawawalang bisa or halaga yung kaso mo or iatras yung kaso mo, mga